Hi guys! For today's vlog nga, I'm so thankful na napagana ko na naman yung utak ko. Charing! Nakakita naman nga ako ng dalawang pirasong talong sa rep namin. O, husgahan ko na kaysa naman sa manuyot pa yung talong dun sa rep namin. Ang ginawa ko pala sa talong, binalatan ko yung talong. Tapos hiniwa ko pala ng mga maliliit. Tapos, naghiwa rin ako ng dalawang maliit na bell pepper. And then, uh, sibuyas tsaka bawang. Tapos pala, hahaluan ko pala to nung binalatan ko na hipon. At bago ko nga ilagay yung hipon, maglalagay muna ako ng tatlong kutsarang harina, dalawang kutsarang cornstarch, at binudbod na crispy fry. Ayan, ito yung ano, ito yung magpapasarap sa aking ukoy na ala tortang talong. And syempre, maglalagay rin ako ng dalawang pirasong itlog tsaka black pepper. At maglalagay nga rin ako syempre ng konting asin. At syempre, hahalu-haluin ko na to hanggang sa mag-well combine yung mga ingredients na nilagay ko. Ayan. And afterwards, ilalagay ko na yung hipon. Yung hipon pala, nalinisan ko na lahat-lahat yan. Naalisan ko na ng bituka at kalamnan. <laughs> So, ayan, halu-haluin ko lang pala. Hindi ko pala napakita na nalagyan ko pala ng, nilagyan ko pala ng konting granules lang ang aking mixture. So, ayan. So, tanchanarium lang tong mga sangkap na nilagay ko, okay? Yung mga pampalasa pala. And then, nung nahalo ko na nga na maigi, ito na nga at nagpapainit na nga ako ng kawali. At nung uminit na nga yung ulo ko, este, yung kawali pala, naglagay na rin ako ng oil. At nung uminit na nga yung oil, syempre, magprito na tayo. Uy, anong oras na? Anong petsa na? Daldal ka ng daldal dyan. Magprito ka na, bilis-bilisan mo at nagugutom na yung mga tao dito sa bahay. May ganon? May ganong eksena talaga. So, ayan na nga po at napuno ko na yung kawali ko. Oo, wag na natin masyadong punuin pa, baka hindi na sila makahinga. Nakakatuwa lang talaga kasi hindi naman ako magaling magluto. Pero talaga kapag umandar yung utak ko talaga, ayan, makakaisip talaga ako ng mga iba't ibang putahe. Charing! Ang pagluto naman, napag-aaralan naman yan. Mm, kami kasi, laki kaming mahirap. Kaya noong mga bata pa kami, sinanay na kami ng mga magulang namin talaga na magluto, na maglinis ng bahay, lahat-lahat. Kaya naman, nung nagtrabaho kami sa ibang lugar at kahit malayo, ah, kaya namin alagaan yung mga sarili namin. Mga independent woman kami. Charing! <laughs> Oo naman talaga, ganun man talaga. Kasi sinanay talaga kami ng mga magulang namin na huwag umasa sa iba, na kailangan aasikasuhin mo yung sarili mo. Ganon! At bago pa nga tayo magkaiyakan dito, ito na nga at naluto na nga yung first batch ng aking okoy na ala tortang talong. Ayan. At nilagay ko na rin yung mga natitira pang aking mixture. At syempre, habang nag-aantay ulit ako na maluto yung second batch na yon, eto, at inilalagay ko na sa lagayan at na makaumpisa na kaming kumain. Ito palang sauce na to na ginamit ko, ito pa yung niluto ko nung nakaraan. Nilalagay ko lang to sa rep. O, matagal naman yung buhay nito, kahit umabot pa to ng ten years. Char! <laughs> So guys, try na natin kung masarap. Hmm? At for me, pasadong pasado guys. Kaya naman itry nyo na to. At talaga naman, yummy!